Susukatin kung anong klaseng mga sasabihin ngayon ng Joey Salceda, walang paglabag. Ipakita mo sa akin, Joey Salceda, na merong building permit, yung transmit, dyan lang magkakalintikan tayo.
Hanggang ngayon ba wala pa rin building permit yan?
O di ipa- ipalitaw nila. Sasabihin ko sa iyo ng diretso ito.
Mm-mm.
Mananagot ka, hindi lamang sa iyo mga kababayan sa Albay, mananagot ka sa buong mamamayan ng Pilipinas pag tinuloy mo yan. Lahat ng kanilang violation at minultiply ko sa two hundred pesos per day per violation. Alam mo kung magkano nakwenta ko?
Mag
one point six trillion pesos.
wow, laking pera.
Oh.
Oho.
Pagkatapos sasabihin ni Joey Salceda na kumakandidato ng gobernador ng Albay, sana naririnig po ninyo sa mga, yung mga mamamayan ng Albay.
Oho. Nako, oho.
Kaya si Joey, alam mo, pagka nagkita kami niyan, eh, sasabihin ko sa kanya, ah, ah, sinungaling ka, Joey, sasabihin ko sa'yo.
Si Joey Salceda.
Hindi mo man lang tiningnan ang records ng ano eh, ng uh, House.
Oho.
Tingnan mo yung record ng eighteenth Congress. Kinuwenta ko pa nga lahat ng violation niyan eh. Kung pag-uusapan, inisa-isa ko yung, na, yung citizenship ni Gabby Lopez.
Nationality. Mhm.
Oho.
Oh, Amerikano si Gabby Lopez, pinatunayan niya mismo yon.
Oho.
Ang pinangangatwiranan niya lang, oo, oh, Amerikano ako, pero Pilipino ako.
Mm.
Oho.
Paano ka ako naging Pilipino? <clears throat> Sapagkat ang aking ama ay Pilipino.
Oho.
O, ang, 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 ang binabanggit niyang doktrina, yung jus sanguinis.
Opo.
Yung uh, by blood.
Oho.
Mm-mm.
Yung Amerika kasi ay jus soli.
Opo.
So napanganak siya sa Amerika, so ang naga ang naga-operate na doktrina, jus soli.
Diyos ang gini. Ayos.
Ayun.
Oho.
Sagutin mo nga ako.
Mhm, mm.
Di ba mas masarap yung tumulong ka pero wala ka nilabag sa batas?
Oho.
Mm-hmm. Sasabihin mo na tumulong ka pero napakarami yung batas na nilabag.
Opo.
Yan ang gagamitin mo ngayon dahilan. Wala maisagot eh.
Oho. Oho.
Bakit mo gagamitin? Eh ngayon social media eh. Ako nga, magmula nung masaray ang A B S C B N, hindi na ako nanonood, nanonood na lang ako Netflix eh.
Opo.
Ang source ko na lang impormasyon, dyaryo, tsaka yung social media eh.
Opo.
Mhm.
Mas maganda pa yung social media, mas marami pang totoo dyan eh.
Oho.
Hindi ko sinasabing lahat ay totoo.
Mhm.
Pero kung halimbawa, titingnan mo yung average, mas marami pa yung totoo dyan kaysa sa mga mainstream media natin ngayon.
At saka mas mabilis ngayon ho ano?
Oo, sana
Oo.
Oo.
magkausap kami nitong uh, Salceda na ito eh.
Mhm.
Opo. Ayun.
Ay pe panghuli.
Kaya lang sinasamantala niya kasi mag-graduate na ako eh.
Eh. Oho.
O yan, yan masasabi ko lang sa kanya.
Eh, mukhang, uh, ay, well, ko nga, ako.
Sana nakikinig ka.
Oho. Eh, sana, tignan natin to kasi may mga bali-balita nga tayo. Talagang pagkahain to at pagdating daw po ata sa Lunes ng opening, eh, pagang uh, isa sa papaspasan daw ata nila ito ko eh.
O di, i, o di ilitaw natin ngayon yung kanilang ano, yung uh, pilitin natin ngayon sinuhin. Nasaan yung ano? Nasaan yung titulo ninyo diyan?
Yung lupa.
Ah, oo nga pala. Oh.
Al- alam mo ba na isa sa napa, napatunayan na nagkulang lang ng panahon, namatay kasi si Congressman Datol. Siya, siya yung kukuha ng certification.
Ah, oo nga pala, si Kong Datol. Mm-mm.
Pati yung kanilang transmitter diyan ay walang ano, walang building permit.
Mhm.
Aha.
Saan ka naman nakakita pinakamataas na transmitter sa ating bansa?
Mm.
Ginawa yan ng walang building permit.
Aha.
Kaya nga dati nag-iisip.
Kasi nga, sinasabi ko sa inyo, pagka pinakamakapangyarihan, pinakama-impluwensyang network, walang batas-batas sa kanila.
Oo. Mm-hmm.
Magtatayo ka lang ng barong-barong, may building permit ka eh.
Totoo.
Oh, kahit ano lang, it, eh, dito sa higpit ng ano, sa Quezon City, ito magtatayo ka ng napakataas na transmitter, walang building permit.
Oho.
Diyan mo, ma, ma, eh, isip-isip, tatlumpu't apat na truck na abogado ang abogado nila ron.
Tama po. Oo.
Ito, ito ay pinag-usapan ito halos isang buwan yata ang pinagtalunan. Pagkatapos sa magitan ng isang maiksing pagpapaliwanag ni Congressman Joey Salceda, sasabihin niya na walang nilabag. Napakababaw na pangangatwiran naman ito. Sana imbitahan mo si Joey Salceda tumupo siya dito sa tabi ko.
Ah, ganun po.
Para sa ganun ay mapag-usapan nating mabuti. Hindi, hindi biro-biro ito. Huwag niya sasabihin na walang paglabag ang A B S C B N.
Mm-mm. Oho.
Yun lamang lupa na kinatatayuan nila ngayon.
Naku, isa pa po yan, ha? Oo, oo.
Eh, hindi nga naungkat na yun sapagkat eh, wala, nagsara na ang Kongres noon eh.
Mm-hmm. Oho.
Kung may panahon lamang ako noon.
Oho.
Eh talagang pati yung uh, National Housing Authority, hinahanap ko yung titulo niyan eh. Mm-mm. Paano magkakaroon ka ako ng ano yan? Paano makapagtatayo sila ng, uh, ng opisina dyan, ng headquarters?
Oho. Doon sa main office nila ngayon, no?
Yang lugar na yan ay pag-aari ng tinatawag na ng Philippine Home Site Home Housing Corporation, P H H C.
Oho.
Mm-mm. Ito yung forerunner ng National, uh, National Housing Authority.
Housing.
Mm-mm.
Mm-mm. Yan ay subdivision. Ang may-ari niyan, P H H C.
Opo.
Paano ngayon mabibili nila?
Oho.
Ngayon, ang, ang gusto kong itanong sa may-ari ng A B S C B N, mabuti na lang. Eh, sabi ko nga sa'yo, bias na ako eh.
Oo, di ho. Uh,
Nakikita mo eh, sumusulak na naman ang dugo ko eh.
hindi po ko nga. Eh, pinanood naman ako.
Eh, kinalkal mo yung masakit sa akin eh. Mm. Pagka ganyan eh, talagang makikipagsuntukan ako dyan eh.
Oh. Oh. Aha. Tuloy niyo, Kong.
Isip-isipin mo ah, hanapin mo yung deed of sale.
Aha.
Opo.
Ayaw nilang ipakita.
Mm-hmm.
Yung bang deed of sale, ah, ah, hindi mo gagamitin pagkatapos para mai-transfer sa'yo ang ano, ang pangalan, ah, mula, mula doon sa naunang may-ari para mai-transfer mo sa sarili mo, hindi mo kakailanganin yung deed of sale.
Ka- kailangan yon.
Mm-hmm.
O ba tayo nilang iniilitaw ang deed of sale?
Uh,
Maliban na kung ikaw original na may-ari nun, ko.
Hindi, ang tanong ko, ba't ayaw nilang ilitaw? Dahil merong problema yung deed of sale na yun, kaya ayaw nilang ilitaw.
Aha.
Ngayon pa lang
Oo, oo.
ah, opo.
sasabihin ko na, yung may-ari nun, P H H C.
Mhm.
Opo.
Okay?
Gobyerno.
Mm-hmm.
Mm.
Korporasyon yun.
Mhm.
Mm-hmm.
Dapat meron silang resolution na binebenta nila sa A B S C B N, doon sa, doon sa Lopez, yung naunang Lopez.
Aha.
Opo.
Ang pumirma lang yung presidente.